Ay, magandang araw po sa lahat. Ito na naman po si Myrna Aquino. Pag-usapan po natin itong sinasabi ni Cayetano na human rights treatment o makataong pagtrato kay Digong sa Hague, kung saan siya nakakulong, gusto nilang pauwiin dahil daw matanda na. Ah, uh, ewan ko kung ano masasabi po ninyo mga kababayan o mga kabunyog. Ah, uh, parang nakakatawa o nakakalungkot. Binlog ko nga ito sa ano. Uh, sabi nga ng mga nag-comments, bakit bigyan niyo masyadong pansin itong matanda na ito, tratuhin ng makatao, yun na nga, uh, human treatment. Ay, hindi nga ito gumagalang sa human rights nung siya ay nakaupo, sa mga biniktima niya ng tokhang, walang awa, kahit nagmamakaawa yung biktima, mga estudyante, bata, uh, wala silang pinipili. Ngayon, itong ating mga politiko, itong ating mga senador or kongreso o nasa gobyerno, pinag-aksayahan ng panahon, nagbubutuhan pa tungkol dito na house arrest o pauwiin si Digong. Diyos ko, ang dami-daming problema sa Pilipinas na dapat tulungan. Ang ating mga kababayang maralita, ang dami ng mga nasalanta ng mga kalamidad, lalo na itong nakaraang lindol sa Cebu. Ako po ay Cebuana na nandito na po sa Maynila. Nagkataon po yung gabi na yon, nandun po ako sa Camotes Island, part ng Cebu, kasi taga roon po rin po kami, no? Ay talagang malakas po at hindi ko akalain na ang sentro pala ay sa North Cebu, sa Bogo. Then later, saka na lang nalaman, naku, ah, matindi pala ang, uh, ang epekto, ang mga uh, naapektuhan sa lindol na ito. May mga namatay na, sixty-seven na ang nakita ko, no? At maraming mga nawalan ng bahay na bumagsak ang bahay. Uh, yung isang kabunyog doon ay pumunta doon, naghatid ng mga uh, ano daw, medical personnel at saka mga natutulog sa kalsada na wala ng bahay. Walang tubig mainom, ayan ang problema nila, uh, panluto. Ang dami pong tutulungan na mas mahalaga ating mga kababayan. Si Digong, si Digong ay nasa Hague, nasa kulungan. Maganda po ang, alam natin maganda ang sitwasyon niya doon. Nag-alala lang sila sa health o dahil kung ano-ano pa pauwiin. Maganda naman ang kanyang kalagayan dahil ang, ang mga tao naman doon ay makatao. Mas maganda ang kulungan kaysa atin. Mas makatao sila pa siguro.
Kaya bakit alalahanin, bakit pag-aksayahan ng panahon ng gobyerno, ng Senado, pagbubutuhan pa para lang dyan sa matanda na yan na walang awa namang pumatay ng mga tinutukhang nila. Kasama nga dyan si Bato. Kaya, please lang, no? Uh, kayong mga nasa Senado, kayong mga nasa gobyerno o mga politiko, ay mas alalahanin ninyo ang dapat. Kayo ay pinapasahod ng taong Pilipino, mamamayang Pilipino, sa pamamagitan ng ating mga buwis. Sinasahuran kayo. Tapos, ang concern nyo ay isang matanda, matandang mamamatay tao. Dapat nating tulungan ang ating mga kababayan na naghihirap ngayon, nangangailangan ng tulong. Yung mga kababayan natin sa Cebu, ang mga kababayan, mga Cebuano, na grabe pong nasalanta ngayon, ang lakas ng lindol. Matuto naman kayo, mag-isip naman kayo, maging makatao naman kayo. Yun lang po. Myrna Aquino. Laban Maralita.